Mas mahirap maghintay kaysa magbiyahe. Lalo na pag binabantayan ka ng gwardiya. Ayan oh. Naabangan ka niya umalis eh. Kanina pa yan. Sabi ko kasi saglit lang eh. Eh, yung hinihintay ko wala pa. Kaya ayun. Nagkundinar. Oh, tagal kasi na hinihintay ko! Bukas pala yung bintana ko, sumisigaw ako. Ayan na naman guys. Ayan na naman si guard. Nagbahis. Sabi niya, sana kayong driver nito. Hindi niya alam dito ako sa loob eh. Wala pa eh, wala pa yung hinihintay ko eh. Nagbahis si guard. Ang damot naman kasi ng parking itong mga to. Eh, may mga bakante namang ano. Maintindihan ko kung sana puno na sila. Eh, may mga bakante pang ano eh. Di pag puno na, palayasin nila ako, paalisin nila ako, sa kanila ako palayasin. Hindi may mga bakante naman oh. Dito, dami bakante dito sa left side ko eh. Okay, sana kung ubos na. Hanap niya. Patingin-tingin, nagbahis, nagbahis. Di niya alam nandito ako sa loob eh, kaya di niya ako nasita. Pero hinahanap ako niyan. Sana kasi kayo, KM. Yan naman siya guys oh. Nagbahis, nagbahis. Tagal naman kasi nila ni Kim. Kanina pa yung nagsabi pabalik na eh. Sabi ng kanta, ako naman sabi ko, gusto ko nang umuwi. Nasaan na kayo? Nihintay ko si Kim kasi yung pera ko nandun sa kanya, magpa-reimburse ako doon sa ginamit kong ano, pinambayad ko tsaka pinang-grocery ko kanina, ngayon, kanina, ngayon, ngayon. Basta ngayon lang, kanina. <laughs> Ang gulo. Wala akong panggas eh. Panggas ko yung iba dun eh. Pauwi na ako, wala, baka di ako makarating ng bahay. Wala akong panggas, yun mahirap ngayon.
Eh, tapos papabili pa ng pampano. O anong pambili ko bukas. Kung hindi na ako ma-reimburse. Naman, oh. Dito na siya, guys. Malapit natin. Tagal kasi ni Kim.
Oy, pasabay.